Welcome to my channel, CERDON VLOG TV. At bago ang lahat yan,
Oh yeah?
Welcome to for today's videos, CERDON VLOG TV. At binabati ko nga pala lahat ng mga viewers ko dito sa buong Pilipinas, lalo na sa labas ng bansa, na mga nanonood ng aking YouTube channel. Ako'y nagpapasalamat dahil sa patuloy niyong pagsuporta sa aking vlog, CERDON VLOG TV. At ako'y masayang masaya ngayon dahil October 13 ngayon. Ako'y masayang masaya dahil may good news na dumating sa akin. Ang matagal ko nang hinihintay, ang Google AdSense ko nandito na. At bago ang lahat ng yan, shout out nga pala sa iyo, Juna de la Cruz Benitez ng Bicol, at sa iyo, Dexter Ranido. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo. At papasalamat din ako dito kay Idsil Dupit at kay King Simon dahil sila yung mga tumulong sa akin. At shout nga pala dyan sa buong production at sa buong logistic. Shout out nga dyan sa mga kasama ko dyan sa trabaho. At shout out naman kay Rowena Kylie ng Singapore, kay Girly Bakod ng Dubai, shout out. At shout out naman dyan sa Villa, Kalagimit, Bakong, San Vicente. Shout out sa inyong lahat dyan. At itong Google AdSense na to, nirequest ko to September 19, 2023. Halos nasa 2 linggo ang pagitan. Dumating ito kahapon. Kaya galing pa ito ng Malaysia. Galing siya sa Malaysia, sa ibang bansa pa. Ngayon dito dinala sa may San Pablo. Ngayon, idineliver naman dito sa post office ng Santa Rosa. Ang akala kasi ng iba, hindi ito mahalaga. Kasi pag wala ka nito, hindi ka sasahod dahil nandito ang PIN mo para sa iyong sahod sa YouTube. At ako'y nagpapasalamat dahil dumating na rin sa wakas itong aking Google AdSense. Ayan. Ayan. At nagpapasalamat ako sa lahat ng mga viewers na nagsuporta sa akin. Ayan. Google AdSense dumating na.
Dahil ito ang pinakamahalaga sa lahat, lalo na sa mga katulad kong vlogger. Kasi pag wala ka nito, wala kang sahod, hindi ka sasahod. Dahil ito ang mahalaga sa tao. Ang akala kasi ng ibang kartero, yung mga ibang mga nagde-deliver ito, hindi ito mahalaga. Ang pagkakaalam kasi nila nito, basta lang papel, hindi. Dahil dito kami magkakaroon ng sahod. At maraming maraming salamat sa inyong lahat at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog TV, dahil madami pa tayong magagandang bidyong gagawin at marami pa kayong bidyong mapapanood sa akin. Maraming maraming salamat dahil sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel, CERDON Vlog TV. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Thank you, thank you. Thank you for watching.